So what's up muna mga ka-dreamers? So today is Friday, kaya nakapag-vlog tayo ngayon. So wala tayong pasok, nandito lang tayo sa accommodation natin. So kumusta? Ang tagal nating walang vlog. Almost 8 months na yata tayong walang vlog. So ayun, ano ba nangyari sa buhay natin? So sobrang busy natin sa Pilipinas, 12-12 yung oras ng trabaho natin. Tapos yung iba vlog ko, eh, ipapahinga ko na lang. So sinuwerte naman tayo uli na makaalis ng ibang bansa at makapagtrabaho dito sa abroad. So kaya balik buhay OFW naman tayo. So shout out muna sa mga kababayan nating OFW dyan na saan man panig kayo ng mundo, sana lagi kayong safe. So winter pa rin ngayon dito sa Middle East, so malamig pa rin kahit buwan na ng March. So ayun, ano bang update sa atin ngayon dito sa abroad? So finally, nandito na nga tayo. Back to buhay OFW na naman tayo. So as usual, ganun pa rin. Hindi naman madali mag-OFW, lalo na malayo tayo sa pamilya. So ano bang klase ng trabaho natin dito sa ibang bansa? So siya nga pala, nag-work tayo sa isang engineering firm, construction firm. So tulad pa rin ng mga naging trabaho ko previously bilang isang OFW from the very beginning. So ito, ganito lang talaga yung trabaho ko. So ayun, dahil Friday ngayon dito sa Middle East, so wala nga tayong pasok, nandito lang tayo sa bahay. So mag-isa lang ako ngayon dito dahil yung kasama ko lumuwas siya. Actually, payday ngayon, so nag-remit siya ngayon. So ayun, tara nga sa labas. Labas muna tayo, tingnan natin. Punta tayo sa labas. So yan, ang klima ngayon dito. Today is Friday. Wala tayong pasok. Ito yung kampo namin, no? Dito sa Jafurah, Saudi Arabia. So ayokong lumabas ng malayo, maglakad-lakad dahil ang lakas ng hangin, malamig. So dito lang tayo sa may pintuan ng accommodation namin. Ito yung accommodation namin. Ayan. Ayan. So nandito yung nilabhan ko last night, nung naglaba ako. So ayan, nilabhan ko yung konting damit ko. Ayan. So masyadong mahangin. So tahimik ngayon pag Friday. Ang maingay lang generator. So tara, maingay yung generator. Dito lang tayo sa loob ng bahay.
So ang hangin sa labas, dito na lang muna tayo sa loob ng kwarto mag-vlog-vlog. So tingnan niyo yung kwarto namin dito. Ito yung typical na room para sa dalawang tao lang. So dalawa lang kami dito. Dahil temporary lang naman kami dito. So kailangan pa rin natin ng privacy kahit pa paano. Kaya naglagay kami ng mga harang-harang na ganyan. So alam na to ng mga OFW, hindi lang kami ang gumagawa nito. So ayun nga, dahil wala tayong pasok Friday, so nakapag-vlog tayo ngayon. May time tayo ngayon para makapag-vlog. So baka sa susunod na panahon, pag nagka-overtime kami naman Friday, so wala na, hindi na tayo makapag-vlog na naman. So yun lang update natin dito sa Middle East ngayon. So ang dami nagbago sa buhay natin in the past several months. Tingnan mo naman, lumubo na naman tayo, tumaba na naman tayo. So alam niyo naman, pag OFW tayo, dito sa company namin, libre ang umagahan, libre ang lunch, libre ang hapunan. So unlimited yung rice pa. So kaya ayun, <laughs> malalaba ka talaga dito pag wala kang disiplina. So alam na yan ng mga OFW. So ayun, yung kwarto namin, kahit pa paano, meron na kaming ref. Maliit nga lang. So yun, libre yung fruits namin dito. Ayan, hindi ko pa nakakain yung iba. So ayun, kailangan natin mag-exercise. Pagkatapos ng winter, kasi ang lamig pa ngayon, ang hirap mag-exercise sa labas. So akala ko nga, end of February, pagpasok ng March, medyo warm na, o medyo wala na yung lamig. Pero meron pa rin. So ayun, kaya baka mga after 15 days pa tayo ulit makapag-start mag-exercise, mag-basketball sa labas. Dahil nananaba na naman tayo, hindi maganda. So ayun, dito muna tayo sa higaan natin. Ay! Ah. So yun. So ang dami kong ginagawa. Oh. Tingnan mo. So ito yung higaan ko. Ito yung bed ko. So marami akong ginagawa ngayon. Oh. Ayan. Ito yung cabinet natin. So yung cabinet natin. So tapos may harang tayong ganito. Oh. Ayan. Ayan. Prutas. Hindi ko pa nakakain yung prutas natin. Chinarge ko yung camera ko kanina, yung Canon. Hindi ko gagamitin ko sa pag-vlog. Gamit ko ngayon itong mobile ko lang. So ayan mga ka-dreamers, hindi pa rin makapaniwala na nandito na tayo sa Middle East kasi akala ko hindi na ako makakaalis. So ayun, kahit pa paano nabigyan pa rin tayo ng chance na makapunta dito sa ibang bansa. So ayun, shoutout muna sa tropa natin dito sa Jafurah, Lloyd Delicana. Salamat sa mga tulong mo. Salamat sa mabuting pakikisama. So nakasama ko na rin siya dati sa Algeria, so sa Africa. So ayun, so ngayon nagkita ulit kami dito sa Jafurah, Saudi Arabia. So shoutout sa'yo Brad, keep safe lang. Thank you.
Saka remind lang natin sa mga kababayan natin gusto magtrabaho sa ibang bansa. So lagi lang natin tandaan na hindi habang panahon na OFW tayo, hindi habang panahon na malakas tayo. So kaya hanggat maaga pa, pag may opportunity na ganito, magaganda para sa inyo. So i-grab nyo na, tapos mahalin yung trabaho nyo, tapos huwag kakalimutan mag-ipon, mag-save para sa future. So ayun, yun lang, napaka-importante nun bilang isang OFW. So ayun lang, hanggang dito na lang yung update natin at sana abangan nyo pa yung mga susunod natin vlog. So thank you for watching and don't forget to subscribe.